Hi, Anne.
Hi.
Tell us what's your story.
Okay. My story is, sobrang nasaktan ako dun sa minahal ko. Kasi, binigay ko lahat, lahat talaga. As in, 150%. Actually, parang ngayon wala na akong maalala kasi parang sa sobrang binigay kong love sa kanya. Parang yung nararamdaman ko ngayon, parang walang memories na kasama siya. Wala akong naiisip na past ko na kasama siya. Eh, mahirap magmahal ng taong hindi mo alam kung mahal ka rin or may inaasahan ka sa kanya. Not material things, pero yung love, as in love, yung care, yung ganyan. Sobrang, ako, sobrang inintindi ko siya, sobrang, yung hiningi niyang time sa akin, binigay ko. Kasi nga, sabi niya, hindi siya ready makipag-commit dahil sa, hindi pa siya ready. Dahil nga, kagagaling niya lang sa pagiging broken hearted. So, ang ginawa ko, inintindi ko siya mabuti. Binigyan ko siya ng time, lahat ng hiniling niya, binigay ko. Pati yung makipag-date siya sa iba, mag-enjoy siya, mag-flirt siya. Okay lang sa akin, inintindi ko siya kahit masakit sa akin. And, ang pangit lang nung nangyari kasi sa sobrang pag-intindi ko sa kanya, kahit sobrang nasasaktan na ako, nakangiti pa rin ako sa kanya. Na hindi ko alam na magiging, hindi ko masabi kung abusado or ganun lang talaga siya. Kasi nga, after all ng ginawa ko sa kanya, as in, umuwi pa ako ng ibang bansa para lang sa birthday niya. Tapos ng birthday niya, malalaman ko, iba ang kasama niya. Sobrang sakit kasi may usapan na kami. So yun, parang nagbigay siya ng pag-asa sa akin na magiging okay kami. Which is okay naman kami, as friends nga lang. Pero, iba kasi kapag alam mong sa'yo siya. Iba ang pakiramdam, mas masarap sa pakiramdam.
Pero, yun nga, habang tumatagal, habang binibigay ko yung best ko, habang binibigay ko yung lahat ko para sa kanya, the more na nawawala yung feelings ko. Kasi, the more na binibigay ko yung lahat, the more na nasasaktan ako. Kasi nga, yun, yung pinapakita niya sa akin is something na talagang masasaktan ka. Dahil, nandyan ka, nag-e-exist ka. Tapos siya, sige, nag-e-exist ka kapag malungkot siya. Pero kapag masaya siya, wala. Wala ka, as in wala ka. Oo, madami nagkakagusto sa kanya. Madaming sinasabi mahal siya, pero ang tanong dun is, sino ang totoo sa kanya? And sana, hindi pa rin ako naging bitter sa kanya. Kasi, ano siya eh, kasi nga minahal ko eh. Minahal ko yung tao. And ayokong mag-isip pa rin ng hindi maganda sa kanya or mag-wish ng pangit sa kanya kasi nga, minahal ko yung tao. Hanggang ngayon, masasabi ko na kahit sobra yung sakit na binigay niya sa akin, nandun pa rin yung wish ko sa kanya na maging masaya siya, na makahanap siya ng taong magiging totoo at gagawin yung lahat para sa kanya na tulad ng ginawa ko na nabaliwala. Kasi, totoo lang, parang sa lahat ng na-link sa kanya, ako yung sobrang nagbigay ng effort. Hindi ko sasabihin tanga ako kasi, paano ba explain to? Ang hirap eh. Kasi hanggang ngayon, hindi ko siya tinitignan as masamang tao. Naniniwala pa rin ako na sa kabila ng lahat ng mga naririnig ko sa kanya, na magaling siya magpaikot, na ganito siya, basta lahat ng pangit na naririnig ko sa kanya, still, hindi pa rin ganon yung tingin ko sa kanya. Kasi nga, as a person, tinitignan ko siya na magiging mabuti pa rin siya.